Hello mga ka-TH, welcome back sa ating channel LTHP TV. And for today's video mga ka-TH, i-share ko sa inyo itong nahukay ng ating ka-TH na ipinadala sa aking channel guys. So for temporary na nandito tayo sa aking profile kasi po yung ating page ay naka-temporary off pa po siya dahil sa na-hack ito. So continue tayo guys, itong isi-share ko sa inyo na video mula sa ating ka-TH. Ayan, mga nagtiwala sa ating guys na i-share o ipamahagi itong kanilang site. Itong site nila guys ay napaka legit ito dahil merong living witness na nagtuturo na meron daw ibinaon ditong kayamanan panahon ng gera guys. Kaya tinesdig nila, hinukay nila guys. Ito yung nakuha na mga palatandaan na talagang merong laman dito guys. Ayon sa kanilang digger ay meron daw langis at grasa. So ito po ang nakikita nyo guys, langis at grasa na nasa ilalim. So sagot ko naman na sa kanila, yan po ay yun yung mga industrial na mga bagay na naitapon dyan panahon ng Hapon. Posibleng ano siya guys, posibleng isang container ng langis o di kaya sadyang ibinuhos dyan para po madistract o yung mga digger o yung mga recovery, yung mga treasure recovery guys. So kaya sinadya yan na nilagyan ng grasa at langis. Yan po ay ang ibig sabihin yan ay talagang positive, nakuha po nila ng target point yung daanan o dinadaanan kung saan ipinapasok yung treasure guys. So yan po yung sagot ko sa kanila guys, na continue lang po ang kanilang paghuhukay kahit na hindi na pa ipa-scan yan dahil nga meron silang nakukuhang mga HTM marker at yung mga palatandaan, yung langis, yung grasa, yan na po ang nagpapatunay guys. At saka hindi na kailangan i-scan yan dahil meron ngang living witness. So ang ano lang dyan is kailangan din ng mga metal detectors o di kaya scanner para rin maiwasan din yung bomba at yung mga lason. Yun lang guys, maraming salamat sa tiwala. God bless.